Paano nga ba magpalit ng email sa Facebook? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Okay? Simulan na natin. Napakadali lang magpalit ng email sa Facebook. Ang gagawin mo lang ay syempre i-open ang Facebook app. Pagkatapos dito sa homepage ay pupunta tayo sa menu. I-click lang natin ang button na nandito. Pagkatapos ay mag-scroll down lang tayo at hanapin ang Settings and Privacy. Pagkatapos i-click ang Settings. Dito ay pupunta tayo dito sa Account Center. Ito siya, i-click lang natin. Kung wala kang makikita na Account Center dito, i-search mo na lang dito sa search bar. Ito ang Account Center, i-click lang natin. Dito i-click natin ang Personal Details. At mag-click sa Contact Info. Ito yung email na kasalukuyang connected sa aking Facebook account. Now kung directly mo itong i-remove ay hindi pwede dahil isa lang yung connected na email sa aking Facebook account. Now para palitan ang email na ito, ang gagawin natin ay mag-add muna tayo ng pangalawang email. I-click lang natin ang Add New Contact. At piliin ang Add Email Address. Dito ilalagay natin ang email na ipapalit natin. Huwag kalimutang iselect ang Facebook account mo na nandito. At pagkatapos i-click lang natin ang Next. Magsisend si Facebook ng six-digit verification code sa iyong email. So i-open lang natin ang ating Gmail app. At ito na nga ang email. Basahin lang natin. Ito yung code. I-type lang natin yan dito. At pagkatapos i-click ang Next. Tapos na natin i-add ang pangalawang email. Pindutin lang natin ang Close. Now, since dalawa na yung email natin, ay pwede na nating tanggalin itong unang email na connected sa ating Facebook account. I-click lang natin at i-click ang Delete Email Address. Kailangan nating i-enter ang password ng ating Facebook account para mag-continue. Pagkatapos, i-click lang natin ang Continue. At natanggal na natin ang old email.